Ronda down. She tagged her again. She's stunned. That's it.
Sa isang mundong patuloy na minamaliit ang mga babaeng mandirigma ng MMA, lumitaw ang mga kababaihang kayang durugin ang mga bungo gamit ang mga suntok na makapagpapakaba sa kahit sinong higante ng esport.
She'll still get. Oh! She slammed her right on.
Ang inaasahang mas banayad na mga laban ay nauwi sa ilan sa pinakamabangis at pinakabrutal na knockouts na nakita kailanman. Ngayon, makikita natin kung paano ipinakita ng mga mandirigmang ito na sa loob ng cage, walang bagay na tinatawag na pagpitik ng mahina. Sa isa sa mga pinakainaabangang laban ng UFC pambabae, hinarap ni Amanda Nunes ang hindi matatalong si Ronda Rousey noong 2016. Si Ronda, ang kampiyon ng bantamweight, ay nanggaling sa kahanga-hangang sunod-sunod na panalo at itinuring na pinakamakapangyarihan sa dibisyon. Ngunit may ibang plano si Amanda Nunes. Mula sa unang pagtunog ng gong, pumasok si Nunes sa octagon na may matinding enerhiya. Sa loob pa lamang ng unang minuto, nagsimula na siyang magpakawala ng mabibigat na suntok, ibinabagsak si Ronda gamit ang mabilis at malalakas na kombinasyon. Hindi nakayanan ni Ronda ang lakas ni Nunes, na kahit sa mga pagtatangka niyang dalhin ang laban sa lupa ay hindi natinag.
Ronda Rousey no quiere clinch. Mira que sí, ya, otra vez.
Nada, la tiene tocada, está en malas condiciones.
Otra vez con todo. Tiene que entrar en el clinch. Hoy la tocaron Ronda.
Sa loob ng wala pang 48 segundo, na-knockout ni Amanda Nunes si Ronda Rousey gamit ang isang kombinasyon ng napakatitinding suntok na nag-iwan kay Ronda na walang kakayahang tumugon.
Ya se le enrojeció el rostro a Ronda Rousey. Bajo quiso boxear Ronda Rousey. Ese fue su error. Quererse ponerse los golpes con todo. Tiene que entrar en el clinch. Hoy la tocaron Ronda.
Ganap ang dominasyon ni Nunes, malinaw na handa na siyang maging bagong kampiyona. Ang panalong ito ay hindi lamang nagkorona kay Nunes bilang kampiyon ng bantamweight, kundi nagtapos din sa era ni Ronda Rousey sa UFC.
Ronda down. She tagged her again. She's stunned. That's it.
Hinarap ni Cris Cyborg si Gina Carano noong 2009 sa isang makasaysayang kaganapan na nagmarka sa pagsikat ng MMA pambabae. Si Carano, kilala sa kanyang striking at pagiging isa sa mga unang tanyag na mukha ng women's MMA, ay humarap sa mabangis na si Cris Cyborg, na noon ay isa sa pinakakinatatakutang mandirigma ng featherweight division. Mula pa lamang sa simula, ipinakita ni Cyborg ang kanyang pisikal na lakas, dinidikdik si Carano laban sa cage. Sinubukan ni Carano na gamitin ang kanyang bilis at galing sa striking para manatili sa distansya, ngunit hindi maikakaila ang kapangyarihan ng mga suntok ni Cris. Sa unang round, hindi lang dinomina ni Cris Cyborg si Carano. Pinuruhan niya ito ng husto na halos hindi na makapagpatuloy si Gina. Sa 4:59 ng unang round, nagpakawala si Cyborg ng isang kombinasyon ng suntok na tuluyang nagpabagsak sa depensa ni Gina, kaya't pinatigil ng referee ang laban. Isang kahanga-hangang panalo para kay Cyborg, na naging featherweight champion.
Cyborg moves in.
Side back, going for the guillotine. And face her. Oh, nice left hook, right hand.
At pinatunayan ang kanyang paghahari sa dibisyon. Kung nakaapekto ito sa iyo, maghintay ka. Ang susunod ay ang tunay na banggaan sa pagitan ng kampiyona at ng hamong gustong maagaw ang kanyang korona.
It seems like a lot of nervous energy in this goes down. Cyborg now, big shot, and it usually comes with the right hand, but Cyborg has been.
Si Valentina Shevchenko, kilala sa teknikal at estratehikong estilo, ay hinarap ang strawweight champion na si Joanna Jedrzejczyk sa isang high-level fight noong 2018.
Did she get her? Oh, Gina Carano, get away from that cage. Now Carano getting pounded. She better watch out. Cyborg.
Mula pa lamang sa simula, ipinakita ni Shevchenko ang husay niya sa pag-counter sa mga atake ni Joanna, mabilis na kumikilos at nagpapakawala ng eksaktong mga suntok. Si Joanna naman ay sinubukang panatilihin ang bilis ng laban gamit ang mabilis na sipa at kombinasyon, ngunit laging isang hakbang na mas maaga si Shevchenko. Sa ikalawang round, ganap na nakaangkop si Shevchenko sa estratehiya ni Joanna at gamit ang isang head kick, ibinagsak niya ang kampiyona. Napaka-perpekto ng tama kaya't bumagsak si Joanna at kahit sinubukan niyang tumayo, ay hindi na siya nakabawi.
Like a taekwondo.
Oh!
Seconds of the first round.
Si Valentina Shevchenko ang nangibabaw bilang bagong flyweight champion. Pinatunayan muli ang kanyang pambihirang galing sa octagon. Nagharap sina Jessica Andrade
They want her to just keep the feelers out.
Into this division.
At Rose Namajunas sa isang laban para sa strawweight title ng UFC noong 2019. Si Andrade, kilala sa pagiging agresibo at sa kanyang eksplosibong lakas, ay sinubukang ibagsak si Rose sa unang round, ngunit nanatiling kalmado at teknikal si Namajunas, na nailagan ang karamihan ng mga atake. Pinilit ni Andrade na ipilit ang kanyang agresibong estilo, ngunit mas matalino at mas eksakto si Rose. Nakakapagpakawala ng malilinis na suntok. Ngunit biglang nagbago ang lahat ng maangat ni Andrade si Rose sa ikalawang round at ibinagsak ito laban sa cage gamit ang isang brutal na slam na nagpayanig kay Namajunas. Dahil dito, nakuha ni Andrade ang kontrol sa laban at ipinagpatuloy ang dominasyon sa second round.
Mira, como dices algunos entrenadores, no estés persiguiendo.
De la técnica pulida que tiene Rose.
Sa isang kahangahangang pagpapakita ng lakas, nakuha ni Andrade ang panalo sa pamamagitan ng TKO at siya ang kinoronahang strawweight champion.
You gotta see Andrade doesn't lift her.
Nagharap sina Amanda Nunes at Cris Cyborg sa isang makasaysayang laban para sa featherweight title noong 2018. Si Cyborg, kilala sa agresyon at eksplosibong lakas, ay ang walang talong kampiyona, habang si Nunes naman ay ang bantamweight champion. Nagsimula ang laban sa pagtatangkang kontrolin ni Cyborg ang bilis ng bakbakan.
Up against the fence and a decent place to defend. She will have that Kimura.
That Kimura stays locked in.
Right now in Rio.
Crowd trying to.
Ngunit lahat ay nagulat sa bilis at katumpakan ng mga suntok ni Nunes. Sa unang round pa lamang, nagpakawala si Amanda Nunes ng sunod-sunod na malalakas na tama
Can't lift there. She'll still get Kimura. Oh! She slammed her right on her head. Her head to the outside, just as DC said it, put her on her head. That is the
na nagpayanig kay Cyborg. Sa wala pang isang minuto, bumagsak si Cyborg at pinatigil ng referee ang laban. Ginawang two-division champion si Nunes. Isang kidlat bilis na panalo na nag-ukit sa pangalan ni Amanda Nunes bilang isa sa pinakadominanteng mandirigma sa kasaysayan. Pero maghintay ka, dahil ang susunod na laban ay nangangakong maging kasing di malilimutan. Tampok ang dalawang mandirigmang handang ibigay ang lahat para sa sinturon. Nagharap sina Zhang Weili at Joanna Jedrzejczyk sa isang epikong laban para sa strawweight title ng UFC noong 2020.
End of them. And she's got serious.
jab and be strategic. Nice.
Mula sa unang segundo, ipinakita ng dalawang mandirigma kung bakit sila kabilang sa pinakamahuhusay sa dibisyon. Sinubukan ni Joanna,
Now it's real. Oh, got her down.
kilala sa bilis at tibay, na i-pressure si Zhang, ngunit sinagot ito ng kampeon ng Chino ng malalakas na suntok at nakamamanghang pag-iwas sa mga atake. Sa loob ng limang round, ang laban ay naging isang tunay na digmaan, puno ng brutal na palitan ng suntok. Kapwa nagpakita ng kamanghamanghang tibay, ngunit si Zhang Weili ang nanatiling dominante. Ipinakita ang perpektong teknik at lakas na nagdala kay Joanna sa hangganan. Sa huli, matagumpay na naipagtanggol ni Zhang ang kanyang titulo sa pamamagitan ng unanimous decision at lalo siyang kinilala bilang isa sa pinakamabangis na kampeona ng UFC. Hinarap ni Michelle Waterson si Karolina Kowalkiewicz noong 2018 sa isang laban na puno ng teknik at puso.
Stays a kickboxing fight.
Oh, right. She is swelling under that right eye, but
Si Waterson, kilala sa kanyang karate at flexibility, ay sinubukang kontrolin ang bilis ng laban mula sa simula.
She's the bigger strike exchanges. Oh, Jedrzejczyk's best shots. Oh, she's
Mabilis na gumagalaw at hinahanap ang pagkakataon na mapabagsak si Karolina. Si Kowalkiewicz naman ay sinubukang umatake gamit ang mabilis na suntok. Ngunit nagpakita si Waterson ng napakatatag na depensa
Shevchenko. My goodness.
nice knees and now an elbow.
Beautiful fire. Oh!
at naipataw ang kanyang laro. Sa ikatlong round, sinamantala ni Waterson ang isang butas at nagpakawala ng head kick na nagpabagsak kay Kowalkiewicz, na sinundan ng perpektong kombinasyon para sa knockout. Isang kahanga-hangang pagtatapos sa isang napakateknikal na bakbakan, at lalo nitong pinagtibay ang posisyon ni Michelle Waterson bilang isa sa pinakamahusay sa dibisyon. Ipinagtanggol ni Valentina Shevchenko ang kanyang women's flyweight title laban kay Jessica Eye noong 2019 sa isang labang matagal nang inaabangan.
That Rodriguez.
Opportunity.
Si Valentina, kilala sa walang kapintasang teknik at kontrol sa octagon, ay agad ipinakita kung bakit siya itinuturing na isa sa pinakakompletong mandirigma sa kasaysayan ng MMA.
Look at the elbows here.
Some elbow and Waterson Gomez.
She's really
in danger here, covering up.
She needs this takedown.
Sinubukan ni Eye na mag-pressure, ngunit nanatiling kalmado si Valentina. Kontrolado ang ritmo gamit ang kanyang striking at hindi pinayagang makapagpatama si Eye. Sa unang round,
Michelle's in trouble here.
Here it is. Has sharp.
Pummeling your own title. This is a terrible position.
Kontrolado ni Shevchenko ang distansya gamit ang mabilis na galaw at tumpak na jabs. Hindi makasabay si Eye dahil laging nauunahan siya ni Valentina sa bawat palitan. Sa ikalawang round, ipinakita ni Valentina ang nakamamanghang katumpakan. Sa isang mabilis at kalkuladong galaw, nagpakawala siya ng isang perpektong head kick. Napakalinis ng tama kaya't bumagsak si Jessica Eye agad. Wala nang malay bago pa man lumapat sa sahig. Isang nakakabiglang knockout na nagpatahimik sa buong arena.
There it is to the body. And there's a third one.
At matagumpay na naipagtanggol ni Valentina ang kanyang titulo sa napakaspektakular na paraan. Kung nakaapekto ito sa'yo, magpatuloy kang manood dahil ang susunod na laban ay mas matindi pa at siguradong magiiwan sa lahat sa gilid ng kanilang upuan. Dumating si Rose Namajunas sa Octagon noong 2017, dala ang misyon na hamunin ang hindi matatalong kampiyona na si Joanna Jedrzejczyk para sa strawweight belt. Si Joanna, na may impresibong sunod-sunod na panalo, ang paborito. Ngunit mula sa unang round, ipinakita ni Rose na hindi siya magiging madaling kalaban.
Other than the big body kicks at the beginning.
In outstanding shape, barely.
Oh, head kick. It's it.
Bagamat dikit ang unang round at ginamit ni Joanna ang kanyang kilalang striking, nanatiling kalmado si Rose, iniiwasan ang karamihan ng atake gamit ang bilis at lateral movement. Sa ikalawang round, binago ni Rose ang takbo ng laban gamit ang isang perpektong suntok. Sa isang mabilis na palitan, tumama si Rose ng kaliwang hook na agad nagpatumba kay Joanna. Ang tindi ng katumpakan ng suntok ay ikinabigla ng lahat sa loob ng octagon at maging ng mga nasa bleachers. Sa isang suntok, kinurunahan si Rose bilang bagong strawweight champion. Isa ito sa pinakamalalaking sorpresa sa modernong kasaysayan ng UFC, nagpapatunay na minsan, isang suntok lang ang kailangan para magbago ang kapalaran ng buong laban. Ang O2 Arena sa Londres ay naging saksi sa isa sa pinakamapanganib at pinakakahanga-hangang knockouts ng UFC noong 2021.
As she fights going forward.
Always improving takedown defense. Is this going to be
in a kickboxing situation?
Yeah. Ah!
Hinarap ni Molly McCann si Luana Carolina at mula pa sa unang round ay ipinakita ni McCann ang kanyang likas na agresibidad. Kahit kontrolado ni McCann ang ritmo ng laban, ang tunay na nakagulat ay ang nangyari sa ikatlong round.
Against Jędrzejczyk.
Trying to close the show! She was doing it.
Kahit na patuloy na tinatanggap ni Luana Carolina ang mga tama ni McCann, may tinatago pa pala si Molly. Sa isang mabilis at eksplosibong galaw, tumama si McCann ng isang perpektong spinning elbow na agad nagpabagsak kay Carolina. Napakalinis at napakabrutal ng tama na umalingawngaw ang tunog nito sa buong arena at sumabog sa hiyawan ang mga manonood. Naging bituin si McCann ng gabing iyon sa isang panalong mananatiling isa sa pinakamahahalagang sandali ng UFC nitong mga nakaraang taon. Hindi lamang nito sinigurado ang kanyang panalo, itinulak din siya nito bilang isa sa pinaka kapanapanabik na mandirigma ng dibisyon. Kung brutal na yon para sa'yo, maghintay ka dahil malapit nang ipakita ng isang mandirigma kung bakit siya isa sa pinaka kinatatakutan sa loob ng octagon. Si Ronda Rousey, ang pinakadominanteng kampeona ng bantamweight, ay humarap kay Holly Holm. Isang boksingera na may kahangahangang teknik. Si Ronda, kilala sa agresyon at husay niyang idala ang laban sa lupa, ay pumasok bilang paborito. Ngunit si Holm ay mas mapanganib pala kaysa sa inaasahan ng marami. Mula pa sa unang round, naiwasan ni Holm ang mga pagtatangka ni Ronda na ibagsak siya, pinapanatili ang tamang distansya, at sinasagot ito ng mga kontra-atake. Paulit-ulit na sinubukan ni Ronda na makalapit, ngunit napapanatili siya ni Holm sa malayo gamit ang mabilis na galaw at eksaktong suntok. Sa ikalawang round, nang tangkain ni Ronda ang clinch, sinamantala ni Holm ang pagkakataon at nagpakawala ng isang perpektong kaliwang sipa sa ulo. Bumagsak si Ronda nang nakadapa sa sahig at tuluyang nagwakas ang kanyang paghahari sa paraang walang sino mang inaasahan. Napaka-perpekto ng tama kaya't nawala ng malay si Ronda bago pa man bumagsak sa lupa.
Ronda did not.
At si Holm ang kinoronahang bagong bantamweight champion ng UFC. Ang knockout na yon ay naging isa sa pinakamakasaysayang sandali sa esport. Nagharap sina Claudia Gadelha at Joanna Jedrzejczyk noong 2016 sa isang laban na naging isa sa pinaka-technical at pinaka-emosyonal na laban sa kasaysayan ng UFC pambabae. Si Gadelha, isang mandirigmang may mahusay na kontrol sa ground game at matalim na striking, ay humarap sa walang talong kampiyon ng si Joanna.
Beautiful.
Kontrol niya sa bilis ng laban at sa kanyang matinding tibay. Ang laban ay naging parang roller coaster, puno ng malalakas na palitan at pagtatangkang ipataw ng bawat isa ang kanilang estilo. Nagkaroon si Gadelha ng magagandang sandali. Paulit-ulit na nadadala si Joanna sa lupa, ngunit sinagot ito ng kampeyona gamit ang kanyang tanyag na resistensya at kontrol sa distansya. Sa huli, sa isang sobrang dikit na laban, naipanalo ni Joanna ang unanimous decision at matagumpay na naipagtanggol ang kanyang titulo, pinatunayan ang sarili sa ilalim ng matinding presyon. Dumating si Julianna Peña sa octagon na may misyon na hamunin si Amanda Nunes, ang pinakadominanteng kampiyona ng UFC. Si Nunes, kilala sa kanyang nakakawasak na lakas, ay halos itinuturing ng hindi matatalo.
And they really hate each other. They hold back.
Trying to.
Sure, Gadelha, but she's got to let her hands go.
Ngunit ni kaunti hindi natakot si Peña at nagpakita siya ng hindi matatawarang tapang. Kahit ang unang mga round ay kontrolado ni Nunes, na paulit-ulit siyang ibinabagsak at binabanatan, hindi tumigil si Peña sa pag-pressure. Tiniis ni Peña ang mga atake ni Nunes at gamit ang matinding determinasyon, nagawang ibagsak ang kampiyona ng ilang ulit. Sa ikalawang round, sinamantala ni Peña ang isang bihirang pagkakataon at siniklot si Nunes gamit ang rear naked choke na nagpasuko sa kampiyona. Nagawa ni Peña ang halos imposibleng bagay.
As this fight gets started.
Oh, power is substantial. I think she has to. I don't think she has any.
Oh,
Si Nunes, kilala sa kanyang nakakawasak na lakas, ay halos itinuturing ng hindi matatalo. Ngunit ni kaunti hindi natakot si Peña at nagpakita siya ng hindi matatawarang tapang. Kahit ang unang mga round ay kontrolado ni Nunes, na paulit-ulit siyang ibinabagsak at binabanatan, tiniis ni Peña ang mga atake ni Nunes at gamit ang matinding determinasyon, nagawang ibagsak ang kampiyona ng ilang ulit.
exactly where we want to be. Oh my goodness! Oh my God! Oh my goodness! Oh my goodness!
Sa ikalawang round, sinamantala ni Peña ang isang bihirang pagkakataon at siniklot si Nunes gamit ang rear naked choke na nagpasuko sa kampiyona.
Oh my goodness!
From Nunes.
Oh! She's got Joker!
She's got it back!
She's got
Nagawa ni Peña ang halos imposibleng bagay, na koronahan siyang bagong kampiyona sa isa sa pinakamatinding upset victories sa kasaysayan ng UFC. Ang kanyang tapang at puso ang naging susi sa kahanga-hangang panalong iyon. At ayan na, ipinakita ng mga mandirigmang ito kung ano talaga ang ibig sabihin ng pagiging hindi mapipigil sa loob ng cage, pero ang pinakamahusay ay paparating pa dahil sa bawat kanto may panibagong digmaan na naghihintay. Aling laban ang nagpatahimik sa'yo? I-comment ang paborito mo at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang aksyon. Magkita tayo sa susunod na laban.